Yes. Bossing!
So ngayon mga kalakbay, si Sir Mark, nakuha niya yung first challenge natin eh.
Yun oh.
So bibigyan natin siya ng limang kilong bigas.
Yun oh.
Oh.
Thank you, boss.
Sir, ano masasabi mo sir sa pa-challenge natin? Ah?
Ano lang to, boss, eh, biglaan lang ho eh.
<laughs> Actually ito, first, oh, first time ko talagang ginawa to sa mga vlog ko.
Kaya thank you.
First time ko gumawa ng challenge.
Apo.
So, eh, thankful pa rin ako nakuha, na, nakuha mo at saka masaya ako na makatulong sa'yo.
Oo nga po eh. Okay, thank you, boss.
So, shout out dito sa, ano, ano to?
Sam Shell Station.
Samshell Station sa Molino Boulevard.
Okay ba?
So mga kalakbay, nakuha na ni Kuya Gab yung prize natin sa challenge natin sa JacRice Challenge natin. So Kuya Gab, tanggapin mo tong limang kilong bigas para sa'yo yan.
Thank you, sir.
<laughs> So, Kuya Gab, ano masasabi mo dyan?
Ah, maraming salamat po. Hindi ko po expect na mahulaan ko po yung
<laughs> So ayun mga kalakbay, uh, marami atong binigyan na challenge nito pero si Kuya Gab lang at saka si yung sa Molino ang nakakuha ng challenge na to. Same din yung hula nyo Kuya Gab, two eight din yun eh. So masaya tayo na nabigyan natin ng bigas si Kuya Gab at nakuha niya yung challenge natin. So salamat Kuya Gab. Uh, shout out pala dito sa mga kalakbay natin sa Cavite dito sa ano to?
Shell, Shell Open Canal po.
Shell Open Canal. Meron dito, pag napadaan kayo rito, wag kayong kabahan, may Shell dito. Mga kalakbay, failed yung pa-challenge ni Kalakbay kay Sir Dick eh. <laughs> Pero totoo, galing ako ng Bicol talaga. Nagpahangin ako ng thirty-five lahat, pero hindi ako alam bakit ganun. Kasi ang lumabas doon, di ba, yung dito sa left side ko sa huli, thirty-seven, tapos sa front naman sa right side, thirty-seven, thirty-six yung huli.
thirty-seven.
So, naging one forty-five.
Sobra. Parang sumobra.
Oo, dapat pabawas eh. Hindi ko alam kung bakit. So ngayon, dahil nabilad sa init si Sir Dick at saka inassist naman tayo ng maayos, ibibigay pa natin sa kanya yung JacRice na limang kilong bigas.
Thank you, sir.
<laughs> Sir, anong masasabi niyo, sir?
Thank you po. Salamat, sir, sa ano, malaking tulong to.
Oo. Oo, malaking tulong yan. Limang kilo lang yan. So, Sir Dick, uh, sana i-share mo rin tong video. Okay lang na i-post ko to.
Awa, ano po, ano po, opo.
Bigyan kita ng sticker.
Iyon.
Actually, simple lang yung sticker ko kasi simple vlogger pa lang tayo eh.
Sige po, okay po.
Pero, ah, uh, sana nakatulong yung limang kilong bigas ko sa'yo.
Follow ko kayo, sir. Thank you po. Ma'am, thank you po.
Congratulations, sir. <laughs> Okay.
Salamat, sir. Ingat po.
Ayan. Manguha kami ng kalabasa ni tatay. Eh, matagal kong inaantay si tatay dito para makuha ng talbos ng kalabasa. Dami namin nakuha, oh.
Oo nga. Oo, dami nga.
Anong masarap? Ano ito, tay? Sardinas lang eh, no?
Oo.
So,
Sardinas, giniling, pwede ito.
pag giniling, pwede rin, no?
Oo.
Sarap. So ngayon, dahil may pangulam na si tatay, kailangan natin bigyan si tatay ng bigas.
Aba, Beta, ano ba yan?
<laughs>
<laughs> Salamat.
Tayo. Yan. Ito, yung JacRice natin.
Oo.
Ibigay natin kay tatay para may partner sa talbos ng kalabasa. So, oo, pang-ulam.
Ang ulam.
So, package na to tayo.
Ang ulam.
Limang kilo bigas to. Matagal kong hinihintay si tatay dito. So, tayo. Tayo to, tay.
Maraming salamat.
<laughs> So, supportahan nyo kami ni tatay para patuloy kaming bibigay ng blessing sa iba. Tsaka si tatay.
Tagalabo.
Taga rito po kami, sir.
Pero bundok, malayo.
Po sa may kay Punsi po.
Ah.
Kung kilala po si Punsi, teacher po ng sa may ano po.
Oo.
Kay Ma'am Der, sa Derny po.
Ah. Uh, isang pamilya kayo nila tatay.
Opo.
Ah, bakit nag-ano kayo malimos? Wala na kayong hanap buhay?
Naghahanap po ng uh, hanap buhay po. Wala kami nagagamas lang po. Wala po sa amin. Nagagamas po kami, sir.
Ah, tapos si nanay, may sakit pa na, no?
Ayan po sir ang itsura na. Nagagamas lang po kami, sir.
So yung mga kalakbay, bumalik sila nanay. Binigyan natin kanina ng pera pero kulang pala pambili ng bigas. So tama-tama po, may dala akong bigas.
Opo.
Eh, bibigay ko na lang po ito sa inyo, ha.
Opo.
Ito po, bibigyan natin to kay nanay. Ito yung pinapa-challenge natin sa kanila. Akala ko kasi, dumiretso na kayo. Akala ko nandun lang yung bahay nyo.
Taga saan po kay kuya?
Taga Cavite po ako. Taga Bacoor po.
Ay, hmm.
Opo, malayo po. Wala pong bahay kaya yung mga bata nagbebenta ng pako.
Opo, naawa nga po daw kayo.
Gusto ko mambilhan, eh, di ko na maluluto. Mabenta na lang sa iba. So, ito po, na bigas po pala ang kailangan nila atit nila nanay ni tatay. So, sa inyo na po yan. Sa inyo na po yan. Ah, opo. Ingat po, tay. Ingat po. Bakit ano nangyari sa paa mo?
Mapulyo, sir.
Polio?
Victim, limang taon ako ng mapulyo.
Ah, sa polio yan, oh.
Mapulyo, sir.
Eh, pag nakakita ko ng mga kagaya sa'yo kasi, nagbibigay ako ng ano eh, ng JacRice eh, para makatulong man lang sa mga P W D natin. So, so, swerte pa rin kasi, nag, buti na lang, nasundan pa rin kita dito kasi tumigil ako doon.
Mga si boss, boss.
Eh, lumiko ka doon eh.
Ila ko, sir.
Ah, kasi di kita matigilan doon dahil ma masikip di ba doon sa loob. So, yun. Vlogger kasi ako tayo, kaya ito yung ano ko, namimigay ako sa mga nangangailangan talaga. So, dito mga kalakbay, para kay tatay talaga to kasi nagkita kami sa highway ulit. Anong pangalan mo, tay?
Joel, boss.
Si Sir Joel, Tatay Joel. Napolyo yan eh, no?
Victim, boss.
Oo, so yun, bilib ako kay tatay kasi talagang, saan punta mo dapat?
Pauwi na ako, sir.
Saan ka galing?
Talisay po.
Malayo yung Talisay, saan ba yun?
Diyan, sir, sa unang bayan, pero dyan naman lang po ako sa may ano, sa barangay, hindi sa city.
Ah, ah, oo. So tay, para sa'yo to. Gal galing sa puso ko yan, tay, ah.
Salamat, boss. Boss, pa, may ano ko din sa...
Oo, ingat po sa ano.
Ang pangalan mo, boss?
Ah, yung page ko sa vlog, Jaclakbay, pero yung totoong pangalan ko, Jason.
Ano, boss? Ano?
Jaclakbay Vlog.
Jack.
Lakbay.
Jack Black.
Lakbay, opo. Nag bakit Lakbay?
Black.
Nagpi-Facebook ka pa?
Ay, ano, pa, para makita ko anong boss.
Ah, bibigyan kita ng sticker.
<laughs> Ah, sige, boss.
Oo.
Para ano, para ba, naka,
Oo. Nagpi-Facebook wala si tatay.
So, bigyan natin si tatay ng dalawang sticker. Baka, yan po.
Salamat.
Oo, ah, ingat po kayo tay. Para sa'yo talaga yan kasi nagkita tayo ulit dito eh. Akala ko mamiss na kita doon, di kita matigilan dahil masikip yung daan doon eh. <laughs> So, God bless tayo ah.
Kailan mo?
Ingat po palagi sa biyahe. Napakahirap ng sitwasyon ni tatay.
Tiyaga lang, boss. Tiyaga lang.
Oo. Eh, at least lumaban tayo ng pareho. Yun lang po. Sige tay.
Yun lang naman. Ang may importante, boss.
Oo.
Tatlong patas.
Ah, tama, tama. Sige po, God bless po. Ingat po.
Kaya ito, eh,